Hey guys, baka po nag-iisip kayo ng bumili ng Redmi Turbo four, mas okay po wag muna ngayon. Dahil masyado pa po siyang mahal sa may kulang twenty K na magiging presyo po niya. Masyado pa yan mahal guys, dahil po bagong labas pa lang siya. At malapit na rin po lumabas ang global version ng Redmi Turbo four at siguradong mas mura yan dahil sa may early bird price niya. Si Poco X seven Pro guys ang magiging global release ng Redmi Turbo four at yung January nine po siya ilalabas sa atin. Mas okay na i-wait na natin yan si Poco kaysa bumili po ng China ROM. Dahil makakabili ka na guys ng smartphone na meron Snapdragon eight Gen three sa magiging presyo guys ng Redmi Turbo four ngayon. Sa mga Chinese ROM na mga smartphone po ngayon. Isang reason guys kung bakit po tayo bibili ng China ROM compare nga sa mga global release ng mga smartphone is dapat guys, mas mura po yung magiging presyo ng China ROM compare po sa mga global release. Kaya ano po point guys na bumili ng Chinese ROM kung magiging mas mura po ang global release compare nga sa mga Chinese na mga smartphone. Dahil ang number one reason kung bakit hindi po tayo bibili ng mga China ROM eh dahil nga po wala siyang mga warranty dito po sa atin. Pero po pagka global release yung bibili natin, eh meron po siyang warranty sa atin. Parang yung Redmi Turbo three guys, mas logical pong bumili ng smartphone na yon kung i-compare po natin sa may Poco F six. Dahil guys, mas mura po yung Redmi Turbo three kung i-compare po natin sa may presyo ng Poco F six ngayon. Yun po guys, mas logical bumili nun. Pero nga po bagong labas lang yung Turbo four, mas okay po na hintayin muna natin siya magmura. At hintayin muna natin na lumabas nga po yung global version. Buti pa si Redmi Note fourteen Pro, nakuha ko lang po siya ng around twelve K sa may presyo niya. At halos ito ang magiging specs range ng Poco X seven. At sigurado ako baka po ang maging presyo ng Poco X seven ay nasa around fifteen thousand. Kaya mas logical po bumili ng Poco X seven sa may Chinese ROM muna niya dahil nga mas mura siya. And yun lang muna guys yung mabilis na video natin dyan. Wag po muna tayong bibili ng Redmi Turbo four. Wait na lang po natin ng Poco X seven Pro. Thanks for watching.